Hello mga kabunsuan! Welcome back to my channel. Ayan mga kabunsuan, may bagong vlog na naman ang ating bunso Mygz Molino at talagang nag-enjoy dito ang ating bunso Mygz Molino. At bago po natin bigyan ng reaksyon ang mga sinabi niya, ay binabati ko po muna kayo ng magandang magandang umaga, tanghali, gabi sa ating lahat, saan man sulok po kayo ng mundo na roon, ay happy happy lang ika nga ng ating bunso Mygz Molino. So ayan na nga mga kabunsuan, no? Sobrang nag-enjoy po talaga ang ating bunso Mygz Molino sa Korea. At dahil dyan mga kabunsuan, may bagong vlog na naman ang ating bunso Mygz Molino at nagpost siya ng caption ng ganito. Ika nga nila, walang rewind sa totoong buhay. Kaya piliin mo maging masaya, lalo na sa iyong kapwa, lalo na sa walang ginagawang masama. Aniyong sa iyo. Ayan nga po yung post niya na totoo naman po mga kabunsuan na wala po talagang rewind sa totoong buhay. Kumbaga, hindi na po natin maibabalik ang mga nakaraan. Ang mga nangyari na ay nangyari na. Kaya piliin natin maging masaya at maging mabuti sa ating kapwa. Piliin natin gumawa ng mabuti at walang nasasaktan at inaapakan na tao. Lalo na sa mga kagaya ng ating bunso Mygz Molino na totoo naman yung sinabi niya, wala naman siyang ginagawang masama, di ba? Ang ginagawa na lamang niya ay tumutulong pero nahuhusgahan pa rin siya at napapansin pa rin ang mga ginagawa niya. Kaya nga sabi nga, di ba mga kabunsuan, mas mabuting gumawa na lang tayo ng tama at mabuti sa ating kapwa. At least may mga blessings pa tayo na matatanggap kaysa naman gumawa tayo ng mga kasamaan sa buhay natin at ang pagsisisi lang ang ating matatanggap dito, di ba? Kaya nga tayo may kasabihan, nasa huli ang pagsisisi, di ba? Kaya nga ang ating bunso Mygz Molino, ayan, sobrang nag-i-enjoy po talaga siya dahil sinusulit na niya yung kanyang bakasyon sa Korea dahil nga naman, di ba mga once in a lifetime lamang po tayo makarating sa mga ganitong lugar at sulitin na natin mga kabunsuan dahil hindi naman natin alam ang mangyayari bukas o sa susunod pa na araw. Kaya kung hanggat maaari mga kabunsuan, hanggat kaya po natin maging masaya, ay piliin natin maging masaya dahil wala po talagang rewind sa totoong buhay. Ang mga problema po natin ay lilipas din po yan, di ba? Dahil wala pong permanente dito sa mundo. Kaya sana naman mga kabunsuan, kung ano man po yung mga alitan na nangyayari sa kabunsuan natin ay itigil na po natin at maging masaya na lamang po tayo. Dahil nga mga kabunsuan, gagaya nga ng sinabi ni Bunso Mygz Molino na walang rewind sa totoong buhay. Piliin natin maging mabuti sa ating kapwa. Dahil sinabi niya ito mga kabunsuan dahil alam na niya po ang mga nangyayari sa kanyang community. Alam niya na Nakakarating na sa kanya kung ano yung mga nangyayari, kung sino-sino yung mga nag-aaway at mga alitan at mga naninira sa kanya. Kaya nga mga kabunsuan, sinasabi niya dito at wala naman siyang pinapatamaan, sinasabi lamang niya na mas magandang gumawa na lang po tayo ng mabuti sa ating buhay at may mga bagay tayong nagawang mabuti, di ba mga kabunsuan? Tama naman, di ba? Kaysa naman na magre-rewind ka ng puro kalungkutan, kasamaan, di ba? Puro pagsisisi. Kaya mas maigi na lang piliin nating maging mabuti sa ating kapwa at walang inaapakan na tao, walang inaargabyadong tao at walang kaaway, di ba? Mas maganda ang ating buhay. Kaya nga mga kabunsuan, ayan, na medyo nag-unwind unwind muna yung ating bunso Mygz Molino sa ngayon dahil sobrang na-stress na po siya sa nangyayari sa ginawa nilang community ni Cutie Mahal. Dahil nga po mga kabunsuan, marami na po talagang nanghimasok sa community na mga taong walang magawa sa buhay, di ba? Kaya paano nila babalikan yung mga alaalang ganon, di ba? Paano sila magre-rewind? Kung magre-rewind man sila, eh puro kasamaan na lang na puro na lang pagsisisi sa kanilang buhay, di ba? Kaya hanggat maaari mga kabunsuan, gumawa po tayo ng mabuti sa ating kapwa. Ayan lamang mga kabunsuan, maraming maraming salamat. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe mga kabunsuan. Thank you so much and God bless everyone.